Hello mga ka-farmers, ngayong araw na ito ay pupunta tayo sa gilingan ng palay para kumuha ng o kukuha ng mga rice hull dahil yung rice hull ay gagamitin natin dito sa ating manukan. So ngayon papunta kami doon sa gilingan ng palay para bumili at kumuha ng rice hull. So samahan niyo ako mga ka-farmers at let's go! So dito tayo kukuha mga ka-farmers ng rice hull. So ito yung mga bagong giling. So ito yung sako natin. Yan. Magtatakos lang kami. Stop na. So ito pala mga ka-farmers, yung rice hull natin na kinuha dito ay hindi na sana ito pababayaran dahil nagpapagiling naman tayo dito ng bigas o yung palay. Kaya libre lang itong kukunin natin yung rice hull.
Mga lima.
Pero kusa na tayong nagbigay para doon sa tauhan nila.
Kalag upat. Kadua day dua. Gilas yung 30 seconds.
So konti, nagbigay tayo ng konti. At tayo na lang din yung nagkuha ng rice hull para mas mabilisan.
Tarong. Okay na.
So ito mga ka-farmers, tinatali muna natin para hindi maagak yung mga butil ng rice hull. Dito sa gilingan mga ka-farmers, meron namang mga tauhan na pwedeng sila yung maglagay ng rice hull dyan sa sako at saka sila na rin yung maghakot. Pero ito, mas pinili na rin natin na tayo yung kumuha dahil minsan yung mga tauhan din dito ay medyo busy sila at meron silang ginigiling na palay at hindi makalagay sa sako ng rice hull, kaya tayo na lang yung gumawa. Dito naman sa amin mga ka-farmers, iba-iba yung presyo ng per sako ng rice hull. Pero usually kasi kapag ako yung bumibili ay minsan binibigay lang dahil kakilala ko naman yung may-ari ng gilingan at binibigyan lang tayo ng rice hull. At saka kung meron tayong taong tutulong, doon na tayo magbibigay sa tauhan. At ngayon naman ay meron naman akong kasama, yung kapatid ko, at yun ang katulong ko o katuwang ko dito sa pagkukuha ng mga rice hull. Kaya hindi tayo matatagalan sa pagkukuha ng mga rice hull. So 8 sako lang yung kinuha natin at sakto na ito.
So yung gilingan naman ng palay mga ka-farmers ay hindi naman masyadong may kalayuan sa amin. So siguro kung susukatin natin ay nasa mga 1 kilometro lang yung layo ng pagkukuhaan natin ng o yung gilingan ng palay. Kaya hindi tayo matatagalan sa pagkukuha at malapit lang sa atin yung pwede nating pagkunan. So yan mga ka-farmers. So snack muna tayo mga ka-farmers. Banana cue at saka buko juice. So ito mga ka-farmers, nakauwi na tayo. Ito yung mga rice hull natin. So dito natin ilalagay para hindi mabasa ng ulan at maimbak natin. At kung gagamit tayo, meron lang tayong stock dito. So ito, 8 sako lang pala yung nakuha natin. Pero matagal na natin itong magagamit. So didiskarga lang natin ito.
O lahi ra na. Mo na katong kuan tago.
So ito rin mga ka-farmers, meron tayong mga napisa na sisiw dito sa incubator natin. Yan, at merong dalawang bibi. Itlog ng bibi yan. So yung itlog ng bibi, merong napisang isa, ito. <laughs> So yun, nasa dulo. Yan yung bibi na pina-incubate lang. At meron tayong mga bagong pisa ng mga sisiw dito sa ating old na incubator. Meron tayong 2, 4, 6, 8, 9. So 9 na sisiw yung napisa sa ating game fowl na mga manok. So ito transfer natin ito mamaya doon sa brooder sa kabilang area. Yan. So yan mga ka-farmers, natapos na nating mapalitan yung rice hull ng mga manok natin dito. So dahil matagal tayong hindi nakakuha ng rice hull, kaya matagal-tagal din na hindi napalitan. Pero ngayon, ayos na dahil bago na yung kanilang beddings. So aabot na yan ng isang linggo bago natin papalitan. Alright. So ito naman yung ibang mga game fowls natin, no? Malalaki na sila pero nandito pa sila sa brooder dahil wala tayong ibang magpaglagyan. So ayos lang naman, hindi naman sila nagsisikipan kahit mga malalaki na. Yan, magaganda po yung mga manok natin na game fowl. So ito yung pagkain nila, tsaka tubig.
So ito naman yung iba nating mga sisiw dito. Ito yung last batch na napisa natin sa mga game fowl na kakross sa asil. So yan, oh, bago na yung kanilang beddings. So hopefully merong mga lalaki dito. Dahil mostly yung mga sisiw na nandito is babae. Pero sa mga puti, sa kulay puti, titingnan natin kung maging lalaki ba itong tatlo. Di pa masyadong ma-determine natin yung kanilang gender. So antayin pa natin ito pagdating nila ng 4 to 5 months. Pero yan, oh, magaganda yung kulay nila mga ka-farmers. Kulay ng ating mga sisiw. Magaganda din yung postura nila at yung body structure. So dito rin sila, ayan, malalaki na pero nandito sa brooder dahil wala tayong ibang mapaglagyan. So yan, oh, bago na yung beddings nila, pagkain nila, at saka tubig. Alright. So ito yung iba nating mga sisiw dyan. Busog na busog sila. Ito yung mga white leghorn natin. So ginabi na tayo sa pagbablog. Pero yan, i-check din natin sa gabi yung mga sisiw natin at dyan, okay naman sila lahat. Yung mga white leghorn natin, oh, malalaki na. So meron ng rooster niyan. Alright.